So, ayun na, what's up mga iyakin? Subukan natin tong shortcut papuntang SM Aura. <laughs> SM Aura. SM Mall of Asia. Kasi pupunta tayo ngayon ng 10th Avenue, Caloocan. So, first time kong dumaan dito sa Talaba Diversion Road. Hindi ko alam kung saan ang labas nito. <laughs> So, ayun no. Alright. Shout out sa Shipa Philippines, syempre, at sa Sphinx Philippines na gamit kong lab sa aking rides. Kung saan nakainitan ng araw, ito yung protection ko sa aking kamay. Alright. And then sa aking helmet, Zebra Helmet Philippines. Ayun. So hindi ako prepared. Lobat yung Insta360 ko. Lobat yung iba kong battery. <laughs> Lobat. Nako, anyari. So ride safe sa atin, ride safe. Ayun o, nagkaroon sila ng diskusyonan. Ang ganda pala rito. Ngayon ko lang ito nalaman. Ang galing no. Meron na pala ngayon dito, ano, shortcut. Ayan o. Alright. <laughs>
Slight right onto Carlos P. Garcia Avenue Extension, C5.
Ingay ng motor mo, pre. Ito ba yon? Ito ba yung shortcut?
Turn right.
Ah, ito, turn right. Akala ko diretso. <laughs> Expressway. <laughs>
In 300 meters, continue straight.
Ito na nga ata yung shortcut na sinasabi ang labas ay Mall of Asia. Ayan. Bago to, bago. Mamaya pag uwi, dito rin tayo dadaan. Ah. Galing. Ito pala yung bagong daan. Nakaka-amaze. Pero parang nadaanan ko na to dati eh. Nung nag-grab pa ako.
Continue for 1.5 kilometers.
Ito yun sigurado. Ang dami lang humps. Ang lalaki ng humps. Oh, yan oh. Ah. Ang galing. Ito pala. Woo! Mapapabilis yung ano natin biyahe kasi Caloocan pa eh.
So ito, dadaan tayo ng ilalim. Ayan. Ito yung bagong portal. Bagong portal, katabi lang siya ng ano, ng expressway, SLEX. Ayan. Ayan, magkatabi lang sila, oh, yung bagong daanan. Ang labas na ito ay ano, SM Mall of Asia. Alright. Malayo-layong biyahe pa. Kasi ano pa tayo eh, Caloocan. Ayun, ang ganda ng kalsada rito.
Head north on Coastal SVC Road toward Service Road.
Ayun, oh. Diba?
In 200 meters, slide left onto Service Road.
Ang ganda, ang ganda.
Slide left onto Service Road.
Vehicles going to Cavitex, turn right for to Victor. So, diretso tayo. Ito, diretso. Kasi hindi naman tayo papuntang ano, Las Piñas.
Kilometers.
So, ito na yun, oh. Dinaanan ko yung ano, yung bulungan dito sa Parañaque. Ayan, oh. Diyan ako dumaan sa gilid. Tapos nandito tayo ngayon sa tulay. Ang labas daw nito ay sa SM Mall of Asia. So, ang bilis na ng biyahe, walang traffic. Ayan, oh. Ang ganda. Tapos kita mo pa yung dagat. Tingnan nyo naman, oh. Ang ganda, oh. Ito yung bulungan na bentahan ng mga isda. So, dito tayo. Dadaanan natin yung PITX. Ito. Ito ba yung PITX? Hindi. Ito lang yung mga paradahan. Ang ganda. Woo! Alright. So, mamaya dito tayo dadaan ulit. Susundan lang natin yon. <laughs>
In 50 meters, turn right onto Diosdado Macapagal Boulevard. Take the next right onto Diosdado Macapagal Boulevard.
So, ito, alam ko na to dito kasi dati nung nagga-grab ako, nadadaanan ko na to rito.
Continue on Diosdado Macapagal Boulevard for 1 kilometer.
Alright. Bilis ng biyahe na. Hindi na kagaya dun sa kabila na ano, ikot-ikot ka pa. C5 extension, dadaanan mo, SM Sucat. Ganon. Ito, Mall of Asia na to dito. Malapit na. Diyan ako nag-deliver dati sa kabila. Ito yung mga Pogo Hub. <laughs> Tapos may nagde-deliveran pa ako dyan dati, mga Chinese talaga. <laughs> Ayun, PITX sa kabila, sa kanan kong bahagi. Ayun yung PITX. Yan. So nagyelo na. Buti nakaabot pa. Kung nagkataon, huli tayo. <laughs> Alright, bye muna.